What's up mga kaparmers? For this video, itatanim, itatanim na natin to si sitaw mga idol. So subukan natin tong si Makisig from East West, no. And uh, sample po ito at binigay nito ni Idol uh, Jerome De Luna. So subukan natin itanim mga idol at buksan natin muna natin. Uh, ano? Kasi may tataniman tayo mga idol. Subukan natin itong itanim. Pero i ano natin to mga idol. Baga ihiwalay sa isang variety na yung ano, yung variety ko dati na kunin ko muna mga idol ha. Ayan ito. Si Bungga. Ayan ito mga idol, oh, si Bungga. So isang kilo po ito. Itatanim natin to lahat ngayon. Pero ihiwalay natin itong binigay ni Idol Jerome na sample. Shout out Idol, Boss Idol Kaparmer Jerome De Luna. Thank you sa sample na ito Idol at eh ano na ako na ito ngayon, itatanim. At ito pa oh. Uh, dating sample na din ito ito ni Idol Jerome, Boss Idol Jerome De Luna sa East West. So eh ano na natin ito mga idol. Kumbaga isama natin sa pagtatanim. So sa dalawang sasi mga idol, sa dalawang sasi ito lang oh, ito yung buto. Kunti lang. Eh buti naman eh nakapasyal ulit si Boss Idol Jerome dito sa area ko at dinalhan ako niya ng isang lata. Medyo marami-rami na to. Yan, sample po ito mga idol, hindi po natin to binayaran. Kumbaga walang bayad to. Ayan, at masubukan natin to si Makisig. Kung ano ang kaibahan ni Bungga. So ihiwalay natin tong pagtatanim, ihiwalay natin yan pagtatanim. Ayan oh. Medyo marami-rami na mga idol oh. Wow, thank you. Marami na akong libre na pangtanim mga idol. Dahil sample po ito ni ano, boss. Ayan, let's go mga idol at magtatanim na tayo at do, uh, dito ko na to, uh, doon ko na to bubuksan sa area kung saan uh, magtatanim na tayo. Iuna muna natin ito itanim mga idol. Tara.
May upo na rin tayo mga idol, oh. Sample din po ito. Sa Condor naman to mga idol. Yung mga dating nagpapasyal ng mga technician sa atin dito. So ngayon itatanim natin to at doon natin na itatanim sa medyo matubig na area. Si upo. At ilang seeds kaya ito. Subukan natin mga idol, no. At andito na tayo mga idol ka-farmers. Magtatanim na tayo ng upo dito. Dahil yung itanim, itinanim natin kahapon na pipino mga idol, hanggang dito lang siya, no? So mula doon hanggang dito, uh, ilang linya lang, one, two, three, four, five. Uh, mahigit limang linya lang ang pipino natin mga idol. So may tatlong linya pa mahigit na kailangan pang taniman. Uh, pipino sana ito lahat. Pero dahil kinapos yung buto natin at naghanap ako ng mga buto doon sa malapit na tindahan natin mga idol ka-farmers ng pipino, pero meron sila, may yung mga sasi-sasi na lang. So parang malulugi tayo doon ah sa ano. So may mga sample naman tayo mga buto mga idol ka-farmers, tulad na upo at mga ano, sitaw. Kasi si sitaw doon natin itatanim eh, sa kabilang dulo. Ah, doon banda. Yung karugtong dito sa pipino. So isitaw na lang na natin muna dito mga idol ka-farmers. At uh, dahil may ano pa, may buto tayong uh, upo. Tara, itatanim natin dito banda mga idol hanggang saan aabutin yung buto natin.